Madalas ba kayo mag-online shopping at mabili- mabilis o mahilig mag-check out ng mga items sa inyong mga cart? Sigurado may ilan sa ating mga kababayan ang nabiktima na ng maling delivery. Gaya na lang ng babae na nag-order ng vacuum cleaner. Pero duyan nang i-deliver. Narito ang report.
Suki ng online selling si Angel ng Barangay Bagong Silangan, Quezon City. Sa online din siya humahagilap ng produkto tulad ng mga daing na ito. Para mapaganda pa ang kanyang packaging sa pagre-resell, bumili siya ng vacuum sealer. Pero teka, bakit duyan ang dumating?
Minsan talaga hindi po natin maiiwasan na may mga supplier po na ma-encounter na gano'n. Kaya nire-report po namin. Minsan nare-refund pero minsan hindi po talaga na
Nalitratuhan niya ang maling delivery at naipadala sa online seller. Patunay niya ito na pumalpak ang delivery pero dinedma lang siya kaya hindi napalitan. Ang masaklap, nakablock na siya sa seller.
Na-devastate ako.
Sinabi ng D T I na walang pinagkaiba ito sa no return, no exchange policy na mahigpit na ipinagbabawal ng batas. Ibig sabihin kahit walang video, kung gustong isauli, obligado ang seller na palitan o i-refund ang produkto. Bagay na pinalagan ng online seller na si Michelle. Olats daw siya rito, kaya dinaan na lang niya sa TikTok ang galit sa D T I. Gumastos na kasi ang seller sa bayad ng courier at C O D na nga lang ang produkto. Kaya nararapat ang ebidensya para hindi naman sila malugi.
Paano naman po naging illegal ang no video, no return policy kung ang hinihingi lang namin mga seller ay proof?
Sagot ng D T I, meron dapat daw itong tamang proseso para makakuha ng tamang binili. Gaya na lang ang pagpayag ng courier companies na payagan silang buksan ang parcel sa harap ng courier. Ito'y para agad makita kung tama o mali ang produktong babayaran nila.
Dapat ah, ang mga courier, payagan po nila na buksan muna sa tapat po nila yung products bago ano bayaran. So mas mas safe po 'yon sa bawat ano panig.